Ayo, Nico at Ato, alamin ang storya. Hindi lahat ng content ay pwedeng kumasya. Bayaran ba kami? Tanong ng mga tao. Mga pahayag namin minsan di makatarungan, totoo. Kung minsan, half-truth lang ang iniiwasan. Dahil pagbayad may bias na inaamin. Laging may agenda, hindi makakaiwas. Mga sinabi namin di pure, may halo nga. Bayaran bars, minsan hindi legit. Pag may bayad, half-truths lang ang hit. Hindi lahat ng sinabi, buo ang kabuuan. Kahit aminin, may kapalit na pananagutan. Pag sinabi namin, ito ang totoo, mag-isip, baka may ibang laman, diba bro? Di naman lahat, pero tinitingnan ng tao. Kung di aminin, may kapalit na pananagutan. Dati may bayad para sa pabor o proteksyon. Ngayon di na, pero may mga alaala ng transaksyon. Bilang content creator, may limitasyon. Ang pagkabayaran minsan dumarating sa distraction. Bayaran bars, minsan hindi legit. Pag may bayad, half-truths lang ang hit. Hindi lahat ng sinabi, buo ang kabuuan. Kahit aminin, may kapalit na pananagutan. Tanggap na namin, may pagkakamali. Mga half-truths dati, oo, naging bahagi ng buhay. Pero ngayon, kailangan ng tunay na content. Di lang basta opinion, kundi responsable statement. Kaya Ato and Nico, hindi na magtatago. Mga dating bayad, sa mga susunod babawi kami, bro. Bukas sa mga mata, totoo ang laban. Hindi na kami magiging bayaran. Lalaban ng tapat, wala nang halong kalokohan. Bayaran bars, minsan hindi legit. Pag may bayad, half-truths lang ang hit. Hindi lahat ng sinabi, buo ang kabuuan. Kahit aminin, may kapalit na pananagutan. Pag sinabi namin, ito ang totoo, mag-isip, baka may ibang laman, diba bro? Di naman lahat, pero tinitingnan ng tao. Kung di aminin, may kapalit na pananagutan. Bayaran bars, minsan hindi legit. Pag may bayad, half-truths lang ang hit. Hindi lahat ng sinabi, buo ang kabuuan. Kahit aminin, may kapalit na pananagutan. Tanggap na namin may pagkakakamali. Mga half-truths dati, oo, naging bahagi ng buhay. Pero ngayon kailangan ng tunay na content. Di lang basta opinion, kundi responsable statement. Kundi responsable statement. Di, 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 hindi na magtatago.